Ayan. Wow! Ang dami naming hugasin. Tapos, ayan guys.
Human na.
Ngayon lang inoon. Oh, wala kami. Oh, naghahakot ng tubig. Ito ang hugasan. Oh, sangkatutak ng hugasan, guys. Ayan. Mine, mikos mikos. Mine, mine, mine. Oh, di ba? Grabe kadaghan gud, guys. As in. Oh, laban, laban, laban. Sige, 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 sige. Oh. Ganyan ang buhay dito sa abroad. Ano, kaya ate?
Kaya po.
Ah. Go.
Makakuan pa, ana-ana pa.
<laughs> Mao ni siya mga langga, no. So start here. Anto diri mga dagko kay nga mga kaldero. Hanto dinhi. Laban mo, laban, laban, laban. So inana mi no, mga sawa mi. Inana man sa to ako mga sawa ta, di ba? So yan, laban lang mo. Kaya? Kaya pa? Ah, kaya pa daw. Ayan. Laban lang gid ang tanan no, kay mo na magid ang ato ang trabaho. So inana among kinabuhi nimo ng mga gamit, dagko kay mga kaldero sa disyerto, ayan, dagko kay sa mga tanan. Oh. Timing pa nga walay tubig, wala kaming water no.
Wag yun magibilin dito sa mga
Naa pa oh, pila ka sako oh.
Wala na.
Kanang tulo ka sako diha, grabe kadaghan. So wala siya mga langga no. Di malalim ang abroad, as in gyud di malalim. Laban lang taani, so manghugas na mi. Abi nila og ayahay ang abroad, mao nang giingon nga abroad pa more. Unya mo ingon dayon nga nag-abroad pero dili magpahulam og kwarta. Kahibaw ba mo nga ang sweldo namo 1,500 riyal ra na? Kung sa Pinas ang palitan, moabot ra na og 20K. Usahay, depende sa palitan. Igo ra na sa among pamilya ug pambayad sa utang ug mga needs sa among mga anak. Ayaw og kalain or kasuko kung di mi makapahulam or makahatag kay kulang pa tawo na ang among sweldo sa amo ang pamilya. Kahibaw ba mo, Indomie ug kubos ra gani among pagkaon usahay, magpan na lang niya, inuman na mo og tubig, swerte na lang og maapilan mi sa order sa among amo. Wala mi nagpiniling kwartahan or dato kay naka-abroad na mi, inana na dayon ang mga mindset sa mga tao. Wala mi nianhi sa abroad nga naligo og kwarta.
Among trabaho diri kuskos og inidoro, limpyo, luto, laba, yaya, kargador, sugo diri, sugo didto, tigpunit sa tisyo nga ginasikmahan sa among mga amo, tig-ilo sa bata, hakot og tangki sa Garage Grocery gikan sa first floor, second floor ug third floor. Ug nakita ninyo karon kung unsa kadaghan ang among mga hugason, dili pa na mao. Naa pay sa kakanaog sa hagdan, di maihap kung kapila magbalik-balik kay sige panugo ang amo. Usahay naa pay mga bisita nga mag-overnight pa. Kalat didto, kalat dinhi. Manglaba pa naa pay plantsahon. Unya permi bilar, 4 to 5 hours lang ang tulog namo. Singkahan pa ka sa mga bata ug naa pay mga kulata. Bisan sakit na, ihilak na lang namo sa tago ug moadto mi sa kwarto or ug asa mi makatago og dapita. Ug usa na ni ana ang CR. O karon, tubag daw kinsa may ayahay nato. Di ba lisod kaayo ang amo ang kahimtang diri? Unya pag naay tuyo nga dili mi magpahulam og kwarta, dili pahulmon, malain dayon ang buot, ichismis pa sa lain, moingon pa jud porkit naka-abroad feeling na, porkit naka-abroad yabang na, porkit naka-abroad di na mo reply. Inana ba ang inyuhang mindset sa mga abroad? Moingon pag porkit naka-abroad na feeling dato na. Asa man ang hustisya sa mga abroad? Kamo kaya try og abroad, di ba makaingon mo tama jud diay? Murag kabaw ang trabaho, kulang pa sa tulog. Before gani mo mangdaot og isig katao ninyo, hunahunaa sa og tama ba imong gipangchismis or ikalain namong mga OFW. Sa tinuod lang, makakaon mi magtrabaho sa mig taman-taman. Usahay magtago pa mi sa CR para lang makakaon mi. Ug di mi maningkamot, pasmo ang amo ang bitok. Bisan kasakit, trabaho gyapon. Bisan mura na kag kamatyonon, trabaho gyapon. Kay pirti kahago diri. Ing-ana lang ang huna-huna, dili lalim diri sa abroad. Naa diri tanan ang mabati nimo nga wala nimo nabati sa Pilipinas. So please lang, kung naa moy mga hangyo sa mga OFW, mapamilya man ninyo, ma-auntie, ma-uncle, maanak man ninyo, palihog lang, sabtan ninyo sila kung dili mo dali matagaan.
Usa lang kini nga halimbawa kung unsa ang kinabuhi namong mga OFW. Kay ngano ang uban mo ingon nga perting ayahaya kung ikaw ang nag-OFW. Pero sa tinuod lang, mao kini ang realidad namo nga naa diri. Hinaot nga inyo kining nasabtan ug inyo kining nakat-unan. Kay kini dili lang kay para sa amoa, kundili sa tanang mga katawhan nga gustong mag-abroad. Hope nakatabang ug hope nga nakuhaan ninyo ug maayong pagtagad. Daghang salamat.
Ani nga balay ba ay high maintenance kay nani, no?
Highly recommended yun din siya.
<laughs> Pila ka katao ang na diri?
Pila ka taon sa sulod.
Ang amin ba ang trabahante, no?
Dagan siguro ka ay. Grabe ah.
Ni mong bus di ni matukan.
Ala! Puno ang tubig. <laughs> Grabe ang tubig ah.
Katarong ina.
Ano kurintihan ka? Tawagin lang sa si MJ.
Uy, hinumdum sa tani sa Pilipinas. Ay, tanawa.
So, muna siya among mga attire, guys. Okay, guys. So, guys, nandito na kami sa labas nila MG, no? So, ayan. May dala kaming mga bag. Ayan.
Tag-isa na.
Oh, tag-isa ni ka bag. Oh, ayan, di ba, guys? <laughs> Ha? Unsa? Unsa daw?
Unsa lang?
Oh, ayan, si Madam. <laughs> Okay. So, picture sa ta kita tulo, picture sa ta tulo. Ready na ba kwarto namin?
Diri ba ya dami dito?
Dito daw kami matutulog. May mga bag kami. Oo, damit, luggage. Ayan. Ano yun? May mga ano to?
Hindi nagana yung
Ha?
Sana natin yan.
Natutulog ka?
Tayo.
Hindi nagana kaya ditulak lang.
Ah, tulak lang pala. So,
Natakot pa naman akong pindutin kasi baka may kurente.
Wala te, kaso, hindi, gagana yung doorbell. Kaso ito, pag pinindot mo, wala.
Huwag ka nang maraming chismis. Ready na ba yung room namin?
Parang na, kakain mo na, magkakape mo.
Oh, ayan na naman. <laughs> Ito na naghihintay. Ito lang ba? Ah, sige, let's go na. So, ayan na, guys. <laughs> Enjoy! So, ayan.
Saan ang kinabuhi sa ano?
Life, life. <laughs> Awan sa tingin. Sorry po. Sorry po, maybe. Sino ba natutulog? Ay, si Madam natutulog. Si Madam natutulog.
Ako'y, andun na, nag-waiting na yung hugasan namin, guys. Grabe. Ayan dito, guys, yung hugasan, guys. Ayan. O, di ba? Dito, dito na lang. Ayan, halika dito. Dito, saan yung room namin? Dito kami matutulog. Room namin dito. Room namin. Dito nga! Ay, ipa-check nga yung damit ko, ate. Akala niya hindi totoo. Dito nga. Dito nga! Promise! I-check ang aking damit. Hindi nga naniniwala. Oo! Damit ko nga yan! Hindi ka naniniwala?
Maniwala. Hi, Ma!
Wala! Hindi! Akala mo prank lang yan? Totoo nga! May toothbrush nga ako dyan. Oh.
Ano yun? Pasalubong?
Oh, damit ko nga yan.
Eh, syempre, magbabasa tayo kaya kayo nagdala.
Ano magbabasa? Kailangan talaga magbabasa?
Diri mo mga tulog?
Oo. Tigilan mo ko, Te Janet.
Totoo! Hala, hindi talaga naniniwala. May panty ako at bra dyan. Tingnan mo.
Dito, dito talaga ito lang.
Oh!
Ha? Pag nagising si Madam, mangingi ako ng foam niyo, ha?
Oo!
Dito
Mamaya na, pagkatapos natin maghugas.
Dito, bakit hindi? Bakit hindi?
Ah, dito na lang ka, Ate Justin.
Yeah.
Eh, damit ng bata to eh.
Oo, damit.
Tigilan mo ko dyan.
Kaya nga nagdadala, tingnan mo damit ko. Totoo yun.
Very tapan, but
Arceli, Janet, Judith, sleep here tonight.
Isara. Asan yung isa kong cellphone?
Isa ka pa rin.
Ayan guys, nagpunta lang kami dito para maghugas ng mga plato na gagamitin sa disyerto. So ayan, na-prank natin no, na dito tayo matutulog ang kaibigan ko. So ayan guys, no, let's go. Punta muna tayo ng kusina kasi nga nandito sila nagchichismisan, guys. Ayan, let's go guys. Ayan sila guys, oh. Tchadan! Ayan. Ah, ayan. Ano na nangyayari dyan? Ayan. Wow, ang ganda talaga ng ano ninyo, eh, resto bar. Oh. Ay, ka-cute niya, uy. Hala, ay. Hala, ka-cute. Hala, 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 ate. Nagkuntuan din siya, oh. Hayad, hayad. Ding, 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 ding. Hala, ka-cute, oy. Cute kay siya, ate. Hala, oy.
Si Ate Mini, sasama din daw ah, Ate Ars.
Ha?
Si Ate Mini.
Oh, mag-walk in lang daw siya.
Dinhara ba ikabuhi ba di ay? Lain di ang chan. Kada ba wala ko na anad og biyahe ko ba?
Kita ko na.
Mga ako kanang.
Kana.